Dito nagsimula ang pagpapalaganap ng Islam sa Pilipinas. Ito ang Sheikh Karimul Makhdum Mosque sa bayan ng Simunul sa Tawi-Tawi. Story time! Ito ang oldest mosque sa Pilipinas at sinasabing isa sa mga pinakalumang mosque sa Southeast Asia. Binuo ito noong 1380. Ang masjid na ito ay pinagawa ni Sheikh Karimul Makhdum. Isa siyang Arab trader na pumunta sa Southeast Asia para ipalaganap ang relihiyong Islam. Masasabing dito nagsimula ang relihiyon na Islam sa bansa natin. Ito yung mga original na haligi o pillars ng mosque na na-preserve ng mga taga-Simunul. Hindi nila tinanggal mula sa original na pagkakapwesto. Dumaan na ang ilang dekada, kalamidad at giyera, pero nananatiling nakatayo ang mga pillars ng mosque. 645 years old na to ngayon. Sagrado ang mga pillars na to para sa mga taga-Simunul at sinasabi na lulubog ang isla kapag nasira ang mga original na haligi ng mosque. Ganito talaga kalaki yung mosque noon at nirenovate na lang nila sa paglipas ng panahon. Pinapaniwalaan ng iba na nakakapagpagaling daw ang kahoy na to. Kaya yung iba ay sumusubok na kumuha ng kakaunting piraso mula dito sa mga pillars. Para maprotektahan mismo ang mga pillars, nilagyan nila ng mga harang para mapangalagaan itong cultural icon na to. Hindi basta-basta pwedeng pumasok sa loob ang mga bisita, lalo na kapag hindi ka Muslim. May katabing tourism office kung saan pwede kayong humiram ng kasuotan na naaayon para sa mosque. May mga oras lang din na pinapayagang pumunta ang mga bisita. Ito yung original structure ng mosque noong 1380. Idineklara ang Masjid Sheikh Karimul Makhdum bilang isang National Historical Landmark ng Pilipinas. Madaming storya ang nakapalibot sa Sheikh Karimul Makhdum Mosque at isa to sa mga pinakaimportanteng religious at cultural site sa bansang Pilipinas.